Hello guys, welcome to my YouTube channel, Coin Hunter twenty-three T V. Please subscribe for more video updates.
Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Hawak ko ngayon ang isang five peso natin na barya under B S P series at meron itong year na two thousand one. At, uh, kung papansin ninyo, ang baryang hawak ko ngayon ay nasa brilliant condition o minsan tinatawag din nilang almost uncirculated condition dahil ibig sabihin maaring ang baryang ito ay hindi masyadong umikot sa sirkulasyon kaya na-maintain pa rin niya yung kanyang, uh, brilliant condition. At, um, kahit nga sa kanyang, uh, reverse side, makikita pa rin natin yung brilliant condition niya dahil meron siyang tinatawag na cartwheel luster o yung cartwheel effect kapag iniikot, uh, itong baryang ito. At, uh, yung ganitong klaseng coin series ay very common coin po ito sa ating uh, sirkulasyon ngayon. Pero kung ganito naman yung kondisyon ng barya na yung, uh, nahanap ay maganda itong maitabi at maisama sa ating, uh, coin collections dahil hindi naman lahat ng barya natin ngayon na five peso ay nasa ganitong klaseng, uh, kondisyon dahil alam naman natin kapag ang barya, kapag umikot na ito sa ating sirkulasyon at, uh, umabot ng matagal na panahon, nawawala yung kanyang, uh, uh, brilliant condition dahil na-expose na ito sa kanyang environment. Kaya naman kung meron kang ganitong klaseng, uh, barya ay maganda pa rin itong maitabi sa ating mga koleksyon. Kapag ganito kasi ang kondisyon ng ating mga barya na ating kinokolekta o nahanap, ay nagkakaroon ito ng added value na tinatawag. Although hindi ko pa mako-confirm o masasabi na collector's value ito dahil gaya ng sabi ko, ang coin series na ito ay very common coin po ito sa ating sirkulasyon sa ngayon. Ibig sabihin marami pa ito sa ating, uh, uh, lugar at, uh, umiikot pa ito sa ngayon. Pero, uh, may mga coin collectors na rin tayo kasi na nagbebenta na sa mga ganitong klaseng, uh, kondisyon ng ating mga barya na nasa brilliant, uh, and almost uncirculated condition. Kaya, uh, naibebenta na ito sa iba't ibang, uh, presyohan. Okay, so magkakaiba pa rin yung kanilang, uh, mga, uh, value. Although hindi ko ito matatawag na collector's value dahil, uh, ang kinonsider lang kasi kaya naibebenta ito ay dahil sa kanyang brilliant condition at, uh, hindi yung, uh, mismong coin series niya. Dahil gaya ng sabi ko, very common coin po ang, uh, barya natin na five peso B S P na may taong two thousand one.
At, uh, meron din akong isa pang barya na five peso under B S P series pa rin na parehas na taon na year two thousand one. At, uh, ang baryang ito ay hindi na siya brilliant condition. Ibig sabihin, uh, umikot na ito sa sirkulasyon ng maaring matagal na ng panahon, kaya nawala na yung kanyang brilliant condition na tinatawag. Pero bukod doon ay meron itong, uh, kakaiba sa kanya dahil, uh, ang kanyang mga script o yung mga letra nito ay medyo mataas at medyo makapal siya. Kung ikukumpara natin kanina dun sa, uh, barya natin kanina na pinakita ko, itong, uh, two thousand one natin na brilliant condition, yung kanyang mga letra ay medyo mas maliit ng konti at medyo payat siyang, uh, tingnan. Okay, kung ikukumpara natin siya dito sa kaliwa ko, ang baryang ito ay medyo, uh, bold yung kanyang mga letters. Okay? At, uh, maging yung kanyang mga disenyo ay ma-, medyo, uh, nakaangat siya ng, uh, bahagya kung ikukumpara natin dito sa, uh, nasa kanan ko na, uh, five peso pa rin na year two thousand one. At, uh, base sa aking mga na saliksik, ang ganitong klaseng barya ay tinatawag na moldy coins. Pero hindi ko alam kung bakit tinawag itong moldy coins. Pero base na rin sa aking nabanggit ay maaring dahil sa kanyang kakaibang katangian, uh, na meron siyang mas makakapal na script na mga letra at na mga numero at maging yung kanyang buong disenyo nito, okay, ay medyo makapal yung kanyang mga, uh, pagka-marka sa baryang ito. Okay? So, yun siguro yung dahilan bakit tinawag itong moldy coins. Although tinignan ko kasi ibig sabihin ng moldy, ang synonym nito is old fashion. Pero hindi ko alam kung saan nila talaga binase yung, uh, tawag na moldy coin. Okay? Pero paano natin malalaman kung ang hawak mo ay isang moldy coins? Although kasi may mga coin series pa rin tayo na maaring makapal pa rin ang kanilang mga letra, pero maaring uh, yung ganong klaseng uh, kapal ay nakuha sa mga die na ginamit na kung saan ay naluma na. Okay? Ibig sabihin kapag naluma kasi yung die o yung ginagamit sa pagmarka sa ating mga barya, minsan yung mga uh, letra nito ay kumakapal dahil napupudpud din ito. Pero paano natin malalaman kung uh, ang barya nga na hawak mo ay isang moldy coins? Okay? Itong hawak ko ngayon na year two thousand one, bukod sa makapal na mga letra nito, ay meron tayong isang basihan na sa aking palagay lang ah, ay mas madali natin makikilala kung moldy coins yung hawak natin. Okay? Dito sa kanyang reverse side, kung papansin ninyo, Yung kanyang cogwheel, okay, zoom in ko lang ha. Medyo mas maliliit po yung ipin niya, okay, yung cogwheel niya. Okay, so yung cogwheel itong uh, parang gulong, okay, na may mga ipin. Kung papansin niyo, yung mga ipin nito ay maliliit. At medyo payat yung lapad ng kanyang cogwheel. Kung ikukumpara ko kanina dito sa isa nating uh, barya, no, na year two thousand one, kung pagtatabihin natin silang dalawa, ay makikita nyo na mas malapad yung uh, cogwheel ng, ng uh, brilliant coin natin na year two thousand one kung ikumpara natin dito sa uh, uh, moldy coin natin. Okay? At yung ipin nito ay medyo mas maliliit. Okay? Mas maliit yung ipin niya kumpara dito sa brilliant coin natin na year two thousand one. Okay? So yun yung nakita ko nga pagkakaiba nila sa baryang ito, kasi since parehas sila na coin series, so mas madali kong makita yung comparison o yung pagkakaiba nila. At uh, yung nga naobserbahan ko dun sa cogwheel mismo nila ay magkaiba po. Okay, mas payat po at uh, maliliit yung uh, cog, oh, maliliit po yung ipin ng kanyang cogwheel dito sa moldy coin natin compared dito sa brilliant condition natin na year two thousand one. So yun yung obviously na napansin ko kanina nung uh, sinilip ko ito at uh, ginawan ko agad ng review dahil nakita ko yung uh, pagkakaiba nila bukod dun sa uh, kanilang uh, overside na meron silang uh, uh, pagkakaiba sa kanilang mga uh, script, no? So medyo mas makakapal yung script nito o yung disenyo nito compared dito sa brilliant condition natin na year two thousand one. Okay? At uh, dun sa likuran niya, okay, kung papakita ko ulit, okay, obviously makikita natin na mas payat yung uh, cogwheel nito at mas maliit yung mga ipin niya compared dito sa brilliant condition natin. So marahil ito yung isa sa mga uh, determining factor natin kung ano yung pagkakaiba ng uh, moldy coins natin. O, hindi ko alam kung ganito rin ba yung year two thousand kasi may mga ibang uh, coin series pa rin tayo na moldy coins na hindi year two thousand one, no? So I think may mga year nineteen ninety-five siguro, ninety-six, ninety-seven, ninety, hindi ko alam. Pero siguro ang isa sa mga determining factor natin kung moldy coins ay siguro itong kanilang uh, cogwheel dahil uh, gaya nakita ko ngayon, yung pagkakaiba nila is mas maliit yung mga ipin nito at mas payat yung cogwheel ng moldy coins compared dun sa normal coin natin na year two thousand one o yung regular coin natin. Itong mga moldy coins kasi hindi naman siya, hindi ko alam kung matatawag ba siyang common coin ang mga ito or Um, maaring uh, semi-hard to find. So hindi ko po makukumpirma ngayon. Pero sa lahat po ng barya na aking naitabi, ito lang po yung uh, moldy coins na meron ako. Pero hindi ko alam yung iba kasi hindi ko pa nasilip. Pero iyon yung isa sa mga katangian nito na nakita ko ay yung um, kanyang cogwheel. Dahil mas maliliit yung ipin nito at medyo payat yung cogwheel niya compared dun sa uh, normal or regular coins natin na five peso. Siguro gagawin ko pa ulit ng another uh, review yung uh, coin natin na moldy coins kapag may mga nakuha ko o nahanap na ibang uh, coin series na ganitong klase din na moldy coins para may compare ko kung same pa rin ba yung um, kanilang cogwheel, kung may pagkakahawig ba na may maliliit pa rin na ipin o payat yung kanyang cogwheel. Then uh, masabi natin na ito yung uh, uh, determining factor natin para masabi natin na hawak natin na isang moldy coins. Pero sa ngayon ay ina-assume ko lang muna na ito yung uh, uh, basihan natin ng uh, moldy coins bukod sa makakapal nitong mga script. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at impormasyon pagdating sa mga baryang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-hit ang subscription button sa baba, i-like at i-share na rin ito.